Now and beyond. Yung iba alam yung now. Sabi ni Iba, do ano yung beyond? Beyond sa Tagalog, sa kabila, or pagkalagpas, or sa kabilang ibayo. When you say beyond, hindi yan yung ngayon. Now yung ngayon. Iba say now. Alam na alam mo yung now mo. Tama o tama? Ano yung now? Ano ba ba ngayon? Struggling ka ba? Kumikita ka ba? Yes po, no? kumikita ako. Anong klase kita? Maliit ba? Katamtaman O malakihan? Alam na alam mo yung now mo. Pag tumingin ka sa salamin, alam na alam mo yung now mo. And when we look at our past, alam na alam mo yung kahapon mo. Now when we say beyond, yan yung next year. Yan yung next two years. Yan yung next three to five years. Now, ano pa kaya in three to five years. Sabi kanina ni Atty. Drew Magturo, yung kumikita ng malaki ngayon, dati sila yung kumikita ng maliit. So kung maliit man ang kinikita mo ngayon, yan ang law mo, yung beyond mo, possibly, pwede kang kumita ng malaking, malaking, malaking. Kaya ang team natin Now End Beyond Wag mo kalimutan yung words sa itla End Hindi believe Now beyond Believe Now End Beyond Ano yung end? At tulay at saka pagkatapos. Ano yung at ng buhay mo? Kumbaga sa asawa, dati kang dalaga at nagkaasawa. Kumbaga sa bata, dati kang bata at tumanda ng konti. Yung at, ang daling sabihin, it's a syllable, one syllable. In English mo, no? and it's just one syllable as well. But in reality, one syllable maraming kwento, maraming storya. Ano ang ang ng buhay ko? Ano yung at ng buhay ko? So if you will see the middle word, end or at, siya yung nasa ilalim ng belief. And if you will believe now, yung simula, and you will believe the process, yan yung at eh proseso para maging future mo yung beyond. What's your process? What's your act? What's your story? Sinabi na lang kundi kanya ni Atty. Drew, maraming struggle. Mahihirapan ka. Guys, mamimili ka lang ng act. Mamimili ka lang ng process flow. Sa buhay na to, madaming mahirap. Sa buhay na to, maraming struggle. Anong gusto mo? Nag-struggle, struggle, struggle ka, ang ending struggle pa rin. O gusto mo mag-struggle, struggle, struggle ka, pero ang ending mo ang yaman, yaman, yaman. Pamili yeah. ka ng act. And when you choose your end, you believe. You feel your heart. You feel the crowd right now? Lahat tayo na nasa Coliseum na to, gusto natin lahat umangat. Tama o tama? Lahat sa Coliseum na to, gusto lahat tayo mag-millionaire's club. Lahat sa Coliseum na to, gusto lahat mag-car achievers. Tama o tama? Lahat sa Coliseum na to, gusto lahat magkaroon ng properties with an S property properties now we can all achieve this the question is when the answer is beyond when you say beyond pwedeng next year next month next week bukas pwedeng mamaya because it's a process many experts will tell you You need to believe first in your mind. You need to believe first in your heart. You need to believe first in your action before it will become a reality. Ang pagyaman, mangyayari at mangyayari -ayari. Ang aksyon, mangyayari at mangyayari yan. The only question is, sa puso isip mo na ang pagyaman mo ngayon. Ito ang simula ng pagbabago ng buhay mo. Amen! Sa polisiyong na ito, kasama ng buong imperyo Group grupo mo, sabay-sabay tayo. Sabay Guys, I tell you guys, we will work, we will work hard. Sama-sama tayo magtatrabaho to fulfill all of your dreams. Lahat ng pangalap niyo sa kulisiyong na to, sabay-sabay-sabay natin tutuparin. Yeah. It's the proverbial words of the late Francis Miguel. Matira, sobrang yamas. I'm not